Magsitayo po ang lahat para sa orasyon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Nagbalita ang anghel ng Panginoon kay Santa Maria.
At siya'y naglihi lalang ng Espiritu Santo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Narito ang alipin ng Panginoon.
Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
At ang salita ay nagkatawang tao.
At nakipamuhay sa atin.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ipanalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos.
Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo.
Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan nawa ang aming kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pagbabalita ng anghel, ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesukristong anak mo. Pakundangan sa pagpapakasakit at pagkamatay sa krus, ay papakinabangan mo kami ng kanyang pagkabuhay na magmuli sa kalwalhatian sa langit. Alang-alang kay Jesukristong Panginoon namin.
Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at kailanman, at magpa sa walang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at kailanman, at magpa sa walang hanggan. Amen.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at kailanman, at magpa sa walang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Ating dasalin ang panalangin sa takip silim. O Diyos, halina at ako'y tulungan.
O Panginoon, magmadali ka sa iyong pagdamay.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara nung una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
Sa Diyos lamang mapapanatag ang aking kaluluwa. Sa Kanya nagmumula ang aking pag-asa at kaligtasan. O Diyos, Ikaw ang aking kaligtasan, nasa iyo aking kaluwalhatian. Ikaw lamang aking inaasahan, ang aking muog at tanggulan. Sa Diyos lamang mapapanatag ang aking kaluluwa. Sa Kanya nagmumula ang aking pag-asa at kaligtasan.
Paniniil di ko pa nanaligan, puso'y di ihilig sa yaman, kundi sa Diyos na makapangyarihan, na aking lakas at takbuhan. Sa Diyos lamang mapapanatag ang aking kaluluwa. Sa Kanya nagmumula ang aking pag-asa at kaligtasan. Poon, ika'y puno ng kabutihan, pastol kang nagmamahal sa kawan. Inaakay sa lunti ang pastulan. Tupay hanap mo kung mawaglit man. Sa Diyos lamang mapapanatag ang aking kaluluwa. Sa Kanya nagmumula ang aking pag-asa at kaligtasan.
Magsiupo ang lahat. Unang Antipona. Palalawakin ng Panginoon ang kanyang lupain mula sa Sion at maghahari siya magpakailanman.
Palalawakin ng Panginoon ang kanyang lupain mula sa Sion at maghahari siya magpakailanman.
Sinabi ng Panginoon sa hari ko't Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang ang kaaway mo ay lubos na mapasuko pagkat iyong matatalo.
Magmula sa dakong Sion ay palalawakin niya ang lupaing iyong sakop, at lahat ng kaaway mo'y sakupin at pagharian, gayon ang kanyang utos.
Sasamahan ka ng madla kung dumating ang panahong lusubin ka ng kaaway. Magmula sa bun- mga bundok, lalabas at sasamahan ka ng mga kabataan.
Ang Panginoon ay may pangako na ito'y tiyak mangyayari. Ganito ang kanyang saysay. Katulad ni Melchizedek, gagawin kang saserdote na hindi wawakasan.
Ang Panginoon ay naroroong nakaupo sa kanan mo, at pag siya ay nagalit, ang lahat ng mga hari ay tiyak na malulupig.
Sa batis sa lansangan, itong hari ay iinom at sisigla ang katawan. Sa lakas na tataglayin, matatamo ang tagumpay.
Papuri sa Ama at sa Anak at Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen.
Palalawakin ng Panginoon ang kanyang lupain mula sa Sion at maghahari siya magpakailanman.
Ikalawang antipona. Nayanig ang kalaliman ng lupa sa harap ng kadakilaan ng iyong mukha.
Nayanig ang kalaliman ng lupa sa harap ng kadakilaan ng iyong mukha.
Ang bayang Israel sa bansang Ehipto'y doon inilabas, nang ang lahing ito sa bansang dayuhan ay pawang lumikas. Magmula na noon, ang lupaing Huday naging dakong banal, at yaong Israel ginawa ng Diyos na sariling bayan.
Ang dagat ng tambo, nang ito'y makita ay tumakas na rin. Magka- magkabilang panig ng ilog ng Jordan, noon ay humimpil. Maging mga bundok, katulad ng tupa ay pawang nanginig, pati mga burol, nanginig na parang tupang maliliit.
Ano ang nangyari at ikaw, o dagat, wala nang daluyan? Ikaw naman, Jordan, bakit ang tubig mo'y hindi na dumadaloy? Kayong mga bundok, nanginginig kayong tupa ang kapara, at ang mga burol natakot na parang maliliit na tupa.
Ikaw, o daigdig, ngayon ay manginig sa harap ng Diyos. Dapat kang matakot, sapagkat darating ang Diyos ni Jacob. Siyang sa dalisdis ay nagpapabukal ng saganang tubig, at magmula noon, ang tubig na ito ay nagiging batis.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara nung una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Nayanig ang kalaliman ng lupa sa harap ng kadakilaan ng iyong mukha.
Ikatlong Antipona. Sa iyo ang lahat ng kapangyarihan, Panginoong Diyos na walang hanggan.
Sa iyo ang lahat ng kapangyarihan, Panginoong Diyos na walang hanggan. Purihin ang Panginoon, ang pagliligtas, ang karangalan, at ang kapangyarihan ay tanging sa Diyos. Matuwid at tama ang kanyang hatol.
Purihin ninyo ang ating Diyos, kayong lahat na mga lingkod niya, maging dakila at hamak, kayong may banal na takot sa Kanya.
Purihin ang Panginoon, sapagkat naghahari ang Panginoon, ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Dapat tayong magalak at magsaya.
Purihin natin ang kadakilaan niya dahil sa nalalapit na kasal ng Kordero, nakahanda na ang kasintahang babae. Purihin ang Panginoon.
Papuri sa Ama at sa Anak at Espiritu Santo.
Kapara noong una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
Sa iyo ang lahat ng kapangyarihan, Panginoong Diyos na walang hanggan.
Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korento. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ang mahabaging Ama at Diyos na pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan. Inaaliw niya tayo sa ating mga kapighatian upang makatulong naman tayo sa mga namimighati sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya. Kung gaano karami ang tiising dinaranas namin sa pakikipag-isa kay Kristo, gayon din ang kaaliwang tinatamo namin mula sa Kanya. Kung namimighati man kami, ito'y sa ikaaaliw at ikaliligtas ninyo. Kapag inaaliw kami, kayo may naaaliw rin at lumalakas upang mabata ang mga kapighatiang dinaranas ninyo tulad namin.
Kaya't matibay ang aming pag-asa para sa inyo, sapagkat alam naming kahati kayo sa aming kaaliwan, kung paanong kayo'y kahati namin sa pagtitiis. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ipinahayag ng sangnilikha ang dakila mong kaluwalhatian.
Ipinahayag ng sangnilikha ang dakila mong kaluwalhatian.
Walang hanggang pupurihin
ang dakila mong kaluwalhatian.
Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Ipinahayag ng sangnilikha ang dakila mong kaluwalhatian.
Magsitayo po ang lahat.
Papuring awit ni Maria, Antipona. Darating ang mga tao buhat sa silangan at kanluran, sa hilaga at timog, at dudulog sa hapag sa kaharian ng Diyos kasama sina Abraham, Isaac at Jacob.
Darating ang mga tao buhat sa silangan at kanluran, sa hilaga at timog, at dudulog sa hapag sa kaharian ng Diyos, kasama sina Abraham, Isaac at Jacob.
Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang lingkod. At mula ngayon ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi, dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-salinlahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas sa mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara nung una, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen.
Darating ang mga tao buhat sa silangan at kanluran, sa hilaga at timog, at dudulog sa hapag sa kaharian ng Diyos, kasama sina Abraham, Isaac at Jacob.
Si Kristong Panginoon ang ating Pangulo, tayo ang Kanyang kasama. Dumulog tayo sa Kanya ng may kagalakan.
Panginoon, mapasa amin ang kaharian mo.
O Kristong manunubos, tulutan mong maging malinaw na sagisag ng pagkakabuklod ng sangkatauhan ang iyong simbahan. Gawin siyang mabisang sakramento na magliligtas sa lahat ng tao. Manalangin tayo.
Panginoon, mapasa amin ang kaharian mo.
Sa iyong pakikipiling, gabayan ng Santo Papa Francisco, ang aming Obispo Broderick, ang aming Kora Paroko Hernando, at lahat ng mga kaparian. Pagkalooban sila ng biyaya ng pag-ibig, kapayapaan at pagkakaisa. Manalangin tayo.
Panginoon, mapasa amin ang kaharian mo.
Pagbuklurin sa iyo ang lahat ng mga Kristiyano bilang aming banal na pinuno. Akayin silang ipahayag ang iyong kaharian sa pamamagitan ng pagsaksi sa kanilang buhay. Manalangin tayo.
Panginoon, mapasa amin ang kaharian mo.
Gawaran ng kapayapaan ang sandaigdigan. Sumagana nawa ang bawat bayan sa katarungan at katiwasayan. Manalangin tayo.
Panginoon, mapasa amin ang kaharian mo.
Gawaran ang mga yumao, lalo't higit ang mga pumanaw ngayong pandemya ng kaluwalhatian ng pagkabuhay, at makihati nawa kami sa kanilang kaligayahan. Manalangin tayo.
Panginoon, mapasa amin ang kaharian mo.
Sa katahimikan, ating ipanalangin ang ating mga personal na kahilingan. Ipagdasal din natin na masumpungan nawa ng lahat ng mga may karamdaman at biktima ng COVID nineteen ng mga kalamidad sa iyong salitang nagbibigay ng buhay at aliw. Maramdaman nawa ng mga frontliners sa buong mundo ang pag-ibig at kapayapaang hatid ng mga ebanghelyo sa mga kinalinga at nakakasalamuha nila. Manalangin tayo.
Panginoon, mapasa amin ang kaharian mo.
Dasalin natin ang panalangin tinuro sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Ama namin, sumasalangit ka,
Sambahin ang ngalan mo,
mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
Ama naming makapangyarihan, tulungan kaming hanapin ang mga pagpapahalagang tunay na aakay sa amin sa walang katapusang kaligayahan. Sa gitna nitong mundo na nagbabago at napaparam, sa pagnanasa namin sa iyong pangako, pag-isahin mo ang aming isipan at puso. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon
at sumainyo rin.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Mahal na Birheng mapagpagaling sa mga may sakit,
ipanalangin mo kami.
San Juan Bautista,
ipanalangin mo kami.
Santa Rosa de Lima,
ipanalangin mo kami.
San Roque,
ipanalangin mo kami.
San Lazaro,
ipanalangin mo kami.
San Lorenzo Ruiz,
ipanalangin mo kami.
San Pedro Calungsod,
ipanalangin mo kami.
Magandang gabi po.
Mahal na Poong Nazareno, tunay na kami mga anak mo. Buhay namin ay binabago upang sundin ang kalooban mo. Kami ay makikilala, pag-ibig sa dakilang Ama. Kapatid ang bawat isa, naglilingkod ng buong sigla. Hijos, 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 hijos del Nazareno. Isip at diwa laging handa sa pagtalima. Hijos, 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 hijos del Nazareno.
Tinutupad ang tungkuling kaloob ng Diyos Ama. Kami ay makikilala, pag-ibig sa dakilang Ama. Kapatid ang bawat isa, naglilingkod ng buong sigla. Hijos, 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 hijos del Nazareno. Isip at diwa laging handa sa pagtalima. Hijos, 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 hijos del Nazareno. Tinutupad ang tungkuling kaloob ng Diyos Ama.